May sabit na naman ang kabit mo.
Ha? Kabit? Eh, pare-parehas lang naman tayo ng kabit ah.
Anong pare-parehas? Mali ka! Para makasiguradong hindi palpak ang kabit nyo, dapat sumusunod sa A S T M D three three one one standard ang fittings nyo, mayroong right sweep slope at bends para masiguradong smooth at walang bara ang pagdaloy ng maduming tubig. Oh, tignan mo yun. May singit ang P-trap. Huwag matrap sa maling P-trap. Oh, eto pa. Right bend ba? Hindi. Elbow na nga, siniko ka pa. Para tama ang kabit, ugaliing ilagay ang A S T M D three three one one sa inyong mga P O o order slip. At kung nahahabaan kayo sa A S T M D three three one one, Neltex for short.
We are Neltex since nineteen fifty-seven, the largest organic-based stabilized P V C pipe factory in Southeast Asia. one hundred percent powered by renewable energy, reliable, available, at responsible. Neltex, make possible.
O siyempre, mag-ingat sa T na maiksi.
Patingin nga ng timo. Oo nga, patingin nga ng timo.
Hoy! T-fittings pinag-uusapan dito.
Tinga.
Ah, T, ang iksi ng T mo.